What's up mga katropa? Dahil nasira yung 6 channel na mixer ko, bumili naman ako ng 4 channel na mixer mga katropa, yung maliit lang. Hindi kasi maganda kapag 4 channel lang kasi mga mumurahin lang. Hindi masyadong maganda yung sa echo reverb ng mga microphone. Kulang siya sa effects. Huwag tayong mag-expect na maganda yung microphone, tunog ng microphone sa mga 4 channel na mixer. Yun, medyo kulang siya sa effects katropa. Itong video na to, ginawan ko ng paraan para gumanda yung tunog ng microphone kapag nagbibideo okay kayo mga katropa. Yun, panoorin natin to. Ito yung mixer na sinasabi ko sa inyo na inarkila kasi to, nabuhusan ng alak katropa. Umusok siya. Ito yung mixer na 4 channel lang mga katropa. Sinubukan ko na to. Yung reverb niya hindi masyadong maganda katropa pagdating sa mga microphone. Kaya gumawa tayo ng paraan. Ito katropa, amplifier na binili ko, DB Audio. Mayroon siyang Bluetooth. Ayan tropa oh. Tapos nilagyan ko siya ng equalizer tropa. Tingnan natin dito sa likod. Ito katropa oh. Kailangan lang yung amplifier nyo kasi integrated, may mga ganito katropa. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, equalizer in out. Yan katropa, yung sa ibang mga amplifier, ang tawag dyan, effects loop. Ayan oh. Ang tawag dyan katropa, effects loop. Eh, ito nakalagay dito, equalizer lang. Dito tayo maglalagay ng equalizer katropa. Ayan oh. Ayan, input tapos output. Tama. Tapos dito tayo ito yung equalizer natin na DBX. The output tayo dito katropa. Output ha, ayan oh. Ayan oh, output. Tapos ikakabit nyo ngayon sa input ng amplifier nyo nung may nakalagay na equalizer. Ayan oh. Ayan, nakalagay dito. Ayan tropa oh, input. Ayan, dyan nyo ilalagay.
Input yan, tropa. Left and right lang yan. Pula sa pula, puti sa puti. Tapos, kumuha pa uli kayo ng isang RCA, katropa. Ayun, nakakabit na kasi to. Ayan, oh. Yung input naman dito, katropa, input ng equalizer pupunta sa output ng amplifier nyo, katropa. Ayan, oh. Ayan, oh. Pula sa pula, puti sa puti. Ayan, ganyan lang yan, oh. Kaya, yun nga lang, kailangan yung amplifier nyo, katropa, meron siyang effects loop o kaya equalizer dito. Ayan. Dapat, yung amplifier nyo, ganito, katropa, meron siyang equalizer or effects loop. Diyan yung ikakabit yung papunta rito sa equalizer nyo, katropa. Tapos, eto naman, yung nakasaksak na ito, dito kayo mag-i-input ng mga video okay nyo. Kung anong gagamitin yung pang video okay, katropa. Yan, dyan yung ikakabit, input, tapos sa output naman ng gagamitin yung pang video okay, katropa. Yan, ganyan lang kasimple ang tropa, oh. Ayan, sa sound check na natin. Ayan, katropa, ipa-power on na natin tong amplifier natin. Ayan, pa-power on na natin yan. Tapos, eto, dahil dalawang speaker lang, isang channel lang yung gagamitin natin. Kasi katropa, yung equalizer na ginamit natin, dalawang channel. Isang channel lang ang gagamitin natin, katropa, itong nasa taas. Naka-on na siya, si switch, i-ano lang natin, engage lang natin yan. Yung dalawang yan, yung nakalagay dyan, plus minus 12 at saka yung cut. I-engage natin yan para medyo maganda yung tunog, katropa. Ayan ha. Tapos, maglagay na tayo dito ng microphone. Ayan, katropa, dito nakakabit yung microphone natin sa amplifier. Kasi dyan tayo kukuha ng effects para gumanda yung microphone natin, katropa. Ayan, sound check natin, katropa.
Check. Hey, check. Check. Hey, check.
Ayan, katropa. Oh.
Check. Check. Hey, sound check.
Ayan, medyo gumanda yung effects ng microphone natin. Kasi nga nilagyan <laughs> natin ng equalizer. Ganyan lang kasimple ang katropa. Ayan, oh.
Hey, check. Test mic, 1, 2. Test check. Hey, check. Sound check. Hey.
Lang katropa, huwag nyo lang masyadong lalakasan yung volume nyo dito sa amplifier nyo at saka yung echo nyo dito, echo effects, huwag nyo lang masyadong yung kakatodo. Hanggang kalahati lang katropa. Sa 12 o'clock lang dapat kayo naglalagay. Matatansya nyo naman yon kung naririnig nyo na na nagkakaroon na ng feedback, siyempre i-adjust nyo na yan katropa. Ayan. Subukan naman natin i-disengage to. Check.
Check.
Hit.
Sound check.
Check.
Check. Hey, 1, 2, check. 1, 2, mic test. Hey, check.
Ayan, katropa, ganyan lang magdagdag o maglagay ng effects sa mga amplifier nyo or kung gusto nyo mag-video okay para gumanda yung microphone nyo sa mga video okay nyo katropa. Ayun, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.